So, naami diri ka rin, guys, sa uh, Davao del Sur. O, oh, tanawa. Nagpadagat sa ni Nagpadagat sa ta. So, ina, ka ko ang ilahang dagat. Ano ko, medyo ng dagat, no? So, inanak siya. Di lang yun kayo ilang dagat diri. Pero, dagat sa Japan ka mga digo. O, nagko kayo ang balod. Kay hapit naman so, na sa so, sa so, wakas nakakuan na yung taong fresh nga hangin no? dahil yun murag ka ulan nun And, ang langit so sura na yung kahilakon pero so, nga ligo lingaw kayo sila kaya di init ang panahon ako na humanang ligo pwede na akong babad so siya ang palipot sa ilahang dagat na araw Uh, so, guys, kanindot sa dagat. Mawala dyan yung mohang mga kakapoy. So, ang mga kuwan sa mohang. Sige lang ang trabaho, no? So, kaya yung ma-fresh dyan yung mohang otok. Ay, uh, nindot ang balon. Uh, so, napa dyan sila yung isda. So, salamat kayo, guys. Mura sana ako ang gi update sa inyo hakaroon. Hindi ko indagat yun. Oo, hindi pa kayang hangin.